So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, nandito po tayo ngayon sa aming project dito sa Portofino Heights. Kung inyo pong makikita, ayan sa likod, no, nakabalot po siya ng blue sack. Sa araw pong ito, ibabahagi po namin sa inyo kung paano nga ba ikinakabit ang wood planks. Ang mga wood planks po, ito po yung baitang na inyo pong makikita, no? Ito po yung kahoy na baitang na inyo pong makikita sa inyong mga hagdanan. So malaking bagay po ito na makabit po ninyo ito ng maayos, no? Hindi lang maayos na pagkakabit, kundi sa tamang paraan. No, malaking bagay po ito kasi itong uh, wood planks po na ito ay mga premium na materyales po ang ating ginagamit dyan. So mostly, ang kadalasan na kahoy na ginagamit natin ay nara. So ngayon, kung hindi po yan maikakabit ng maayos at yan po ay uh, uh, umuga o nagkaroon ng uh, hindi nagpantay po ang pagkakabit ng inyong wood planks, ay masasayang ang, itong, ang inyong mga materyales. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon sa ating harapan, ito po yung sample ng ating wood planks. Ang wood planks po na ito, ito po yung sinasabi ko kaganina na uh, narra planks po ang aming ginamit dito. So ito, kung inyong makikita, no, ayan, no, hindi po umuuga, maayos po ang, ang pagkakabit niyan. So ang una po na ginawa namin dito, no, actually sila foreman po ang nagkabit nitong wood planks na to. Ang ginawa po nila dito ay ah, nagbarena sa konkreto. Yun nga, pinap- ipapakita sa video mamaya. Nagbarena sa konkreto, naglubog ng pako na concrete nail, at the same time ipinatong itong uh, wood planks na to. No, nung ipinatong na, nilagyan siya ng pandikit at tapos ipinukpok para mabaon ng maayos. May mga iba po na nagkakabit nito, netong wood planks, nilalagyan nga dito ng bolt sa ganito, no? Ah, yun nga, uulitin ko, ang disadvantage po nung pag nilagyan nyo yan dito ng bolt, yung imperfection ng kahoy mahirap itago. Lalo kasi dito, Uh, clear varnish po ang gagamitin dyan. So pag nagkaroon po ng diferensya yung kahoy na yan dyan, mahirap siyang itago, no? Pero kung may kulay naman po ang inyong baitang, so pwede nyo po siyang lagyan ng bolt. Pero sa amin, ah, hindi po ganyan ang pamamaraan na, na ginawa dito. So eto na ngayon, no, baka mamaya sasabihin ng iba, ay Kuya Jude, sigurado ka bang makapit yan? So eto, ito na po yung natuyo, ito yung ginawa nung nakaraang araw. So malaking bagay po kasi ito na ito, may mapakapit nyo ng maayos sa konkreto, no? Mapakapit nyo ng maayos sa konkreto kasi pag ito po, lalo habang tumatagal, pag umimpis po ang kahoy, ang tendency po niyan luluwag. So lalangit-ngit po yan, no? Magkakaroon ng langit-ngit every time na kayo'y aakyat pataas. Pag natapakan nyo yung part na hindi nakalapat ng maayos, lalangit-ngit yan. So hindi po magandang ganun po ang mangyari. Ah, make sure din po, bago po ninyo ipakabit tong planks para hindi na po kayo mahirapang mag-adjust, yung, yung mismong konkreto na baitang, dapat po nakanibel na po yan, no? Para po pag, pag inilapat nyo to, madali na lang po siyang, ah, i-align. Tapos ito po, magbibigyan po namin kayo ng tip. Halimbawa po, magkakaroon yan dito ng siwang. So hindi naman po natin masasabi na mapiperfect yan talaga, no? May, may instances yan dyan na magkakaroon ng siwang. Ngayon, um, okay din po yun, no? Kasi magkakaroon kayo ng, ah, ah, gap between sa concrete at saka sa kahoy. So makakapaglagay kayo ng, ah, pandikit. So dito, bandang taas, ang nilalagay na po namin yan dito ay, ah, epoxy. Isa po sa advantage ng paggamit ng epoxy, no? Ay pag yan po ay sinanding, hindi nagka-crack, hindi magka-crack ang epoxy kasi hahasain pa to, itong part na to, pakikinisin. So padadaan pa yan dito ng sanding machine. So ang ilalagay nyo po dito ay epoxy. So wag po kayo maglalagay ng body filler. Kaya po, okay na siya. Ang gagawin nila rito, isa sanding sealer, no? Tapos iba varnish. So ito, ipapaki-, pinapakita lang po namin sa inyo, no? Yung mga na-finish na. So ayan. Mamaya may mga video po tayong ipapakita sa inyo kung paano nila ikinabit itong, ah, wood planks na ito. Mahal po ang board feet kasi ng Narra na wood planks. Kaya ina, ah, sina-, sinishare namin sa inyo, no, yung mga pamamaraan na base sa aming experience ay, ah, napatunayan na po namin na, ah, maayos po ang nagiging resulta. So ito po ngayon, ito yung pako natin na ditres, no? Ah, bali ito yung ibabaw natin do sa konkreto para pagkapitan ng ating planks. Pero bago po yan ibaon sa konkreto, no, bago po yan ibarena, tinatanggalan po yan ng ulo. Bali, ang mangyayari po dyan, ah, yung one and a half inches po na yan, yan yung ibabaon sa, sa konkreto. Tapos yung natitirang one and a half inches naman, yun naman yung nakabaon doon sa ating, ah, didos na planks. Para po yung ating, ah, planks ay kumapit ng maayos dun sa kahoy, at the same time kakapit siya ng maayos dun sa konkreto. Ngayon po, pag halimbawa tapos na po kayong magbarena, ayan, kung inyo pong makikita, ginagawa nung kasama natin ni Elimar, ibinabaw na po yung konkreto dun sa kanyang binutasan. So bago po ninyo ipasok yung concrete nail, kagaya po ng ginagawa niya, no? Yung concrete nail po, lalagyan din po ninyo ng pandikit.
So, optional, nasa inyo po kung gusto nyo pong gamitan ng wood glue or gusto nyo pong gamitan ng uh, epoxy na all-purpose, nasa inyo po yan. Pero dito sa amin, uh, ginagamit po namin dahil ito na sa maraming pagkakataon, no? Ganito po ang sistema na ginagawa namin. Uh, wood glue lang po ang ginagamit namin. So, kakapit na po yan. So, ayan. Tapos, pag nailagay nyo po yan dito, pag okay na po yan, no? Saka nyo na po ipapatong itong wood planks nyo. Papatong yan dyan sa taas, no? Ah, para po yung wood planks ay kumapit dito. Kakapit po yan dyan sa pako. Pero itong ilalim ng wood planks, nilalagyan din po yan ng ah, wood glue. So, ganyan po ang proseso niyan. Ang kagandahan po ng ganitong proseso na nasa ilalim po yung ah, kanyang mga pako, ay hindi po nakikita yung pinagpakuan niyan sa taas. Although may iba po na ang ginagawa, dito po naglalagay ng bolt, no? Nilalagyan po nila ng bolt, no? Tapos, uh, bolt and nut, dito po pakakapitin yan, bubutasan yan dito. Ang disadvantage po kasi ng, ng ganong proseso, nakikita po yung pinagpakuan. Although hindi ko po sa sinasabing mali po yun, uh, wala pong mali doon, no? Ang, ang disadvantage lang po, no, nakikita po yung pinagpakuan. Ngayon po, kung ang kulay po ng inyong baitang ay uh, natural wood, kasi ito pong gagamitin na kulay dito ay natural. So, ibig sabihin, ano man pong imperfection ng kahoy na makikita nyo dyan sa taas, kitang-kita po yan, no? Kasi pakikintaban lang po ito eh. Unlike po pag ganito, no? Kagaya po niyan, pag ganito po kasi wala po kayong makikita na pinagpakuan yan dyan sa taas. So, ito po, no? Pag kayo din po ay uh, magkakabit na nito, kung halimbawa ididikit nyo na po yan sa uh, doon sa, sa konkreto, no? Kung ilulubog nyo na po yan sa pako, pag pupukpukin nyo po ito, lalagyan nyo ng sapin, no? Para po yung bakat ng martilyo hindi magkakaroon diyan ng ano, ng bakat ng martilyo sa kahoy kasi mahirap din po yung tanggalin, no? Tapos kapag ka nailapat nyo na po, make sure na nakalibel. So ayan po, no? Nililibel po namin yan. The same time, make sure na ang gilid niya po ay nakaeskwala para po hindi tabingi yung baitang tingnan, no? Paalala din po sa inyo mga kapatid, bago po ninyo ito ikabit, itong wood planks natin, no? Dapat ito po ay na-treat ng anti-anay. So ito, na-treat na po namin siya ng sulignum. So pinahiran po natin siya ng sulignum para po hindi na po siya anayin. So, ah... Uh, disclaimer po, no, ang video po ito ay hindi sponsored ng Solignum. Kaya Solignum, baka naman.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakapagbahagi kami sa inyo ng pamamaraan kung paano nga ba ikinakabit ng maayos at maganda ang ating mga wood planks. Muli, ito si Judd Rios. Thank you and God bless.